Oh, good evening mga tolls and friends. Ara, ara. Nais ko lang magpasalamat, no? Nais ko lang magpasalamat kay Noel, no? Noel. Ha? Noel Lamoste, yung tatay ni Manman, no? Kasi pumasyal ako sa kanila kagabi. Hindi ko akalain na ano, no, bibigyan niya ako ng roller blades. Binigyan niya ako ng yung roller blades ko kasi ito siya lumang ano, no, old model to pero original to eh, old model. Binigyan niya sa akin yung latest na ano, pero ano, luma na rin siya pero kumbaga bago para sa akin kasi bago bigay eh. Bagong bigay, no. Ito siya, oh. Ito yung luma ko. Yan. Bili ko nito is 400 lang eh. Kasi sikanan eh. Ito yung sa kanya, oh. Yan. Yan. Ito yung latest niya, oh. Yan. Ang kinaiba nito, mas maganda to kasi malaki ang ano, gulong, no? Yan. Ang luma na rin siya pero ay ibig ko sabihin bago kasi bagong bigay, no? Maraming maraming salamat kay Noel, no? Kasi pag bibilhin mo ito mga tools and friends, mahal to eh. Abot ng 5,000 to. Yung pinaka, hindi lang 5,000, yung iba nga naabot pa ng 20,000. Mga 10,000, meron din mga 15. So, nagpapasalamat ako kay Noel, no? So, sigurado magpanibagong practice tayo nito, no? Kasi, yung sa akin kabisado ko na kasi ilang beses ko na ginamit to eh. Yun lang. Alam ko maninibago tayo noon kasi malaki ang gulong niya, no? Ito maliit. Yan. At saka mataas siya pag pinatayo mo ganoon. Ito kasi pag pinatayo mo, mababa lang, oh. Hindi katulad nito, mataas. Mataas siya, oh. Yan.
So, sigurado ako maninibago na naman ako to. Another practice na naman tayo, no? Kasi dapat pinapraktisan yan, no? Hindi naman pwedeng saka-saka ka lang gagamit. Dapat practice pa rin, no? Para masana yung makabisado mo yung mga galaw niya, mga bilis niya, ikot niya. So, sa ulitin, maraming maraming salamat kay Noel Lamoste. Tuwang-tuwa talaga ako, no, kasi dalawa na ang roller blades ko. Ang isa, pag umuwi ako ng Tigbauan, ang isa maiwan dito. Tapos yung isa naman, iwan ko sa Tigbauan, no? Di ba? Hindi na ako mahirapan magdala, no? So, bukas, ayusin ko lang to kasi medyo may ano lang siya. May konting diferensya lang siya, oh. Yan. Tamang-tama, tahiin ko lang ito bukas. Medyo nag-ano lang eh. Umangat lang to ng konti, oh. Yan. Pero madali lang to, tahiin natin bukas. So, sa ulitin, maraming salamat kay Noel Lamoste. Mabuhay ka, Brad. <laughs> So, <clears throat> hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa aking viewers, followers, tolls, and friends. I salute you all. God bless. Wow!